Hindi ka na sana umalis sa I N C dahil yung pinuntahan mo, ganun pa rin. Sunday keeper, eat all you can. Simple, walang batas na sinusunod. Ayan. Ito po ay isa sa mga comment sa ating video na pinost. So, dito sinasabi niya na hindi na daw sana ako umalis sa I N C kasi yung kinabibilangan ko di umano daw ay kagaya lang daw sa I N C na Sunday keeper at eat all you can. Ibig sabihin, kumakain kahit na mga hayop na marumi at karumal-dumal. Wala din daw batas na sinusunod. Ayan. Para sa akin, uh, babanat ka na lang din is mali pa yung information mo. Ito yung sinasabi ko na hindi maganda sa mga member po dyan. Hindi ko naman nilalahat. Uh, ako ayoko talagang tumalakay na sa paniniwala <laughs> ninyo kung tutuusin eh. Pero may mga kagaya mo kasi na hindi ho tumitigil. Ginagamit yung pagiging Sabbath keeper, ginagamit yung pagiging Adventist para manlait sa ibang sekta. Kung tutuusin, hindi mo ganyan ang ugali ng mga Adventist na ginagamit nila yung pagiging Sabbath keeper nila at yung pag-iwas nila sa pagkain ng karumal-dumal para mang-atake o manlait na ng iba. Can you imagine? Hindi ka naman inaano ng I N C. Ginagamit mo yung I N C para umatake sa akin. Sana ako na lang, hindi mo na sila idinamay. Bakit? Unang-una, sablay ang mga information mo. Nagkalat ka pa ng fake news sa paniniwala ng I N C. Sunday keeper daw ang iglesia. Sige nga, kausapin mo mga I N C. Ako bilang isang iglesia ni Cristo, alam ko na hindi naman talaga Sunday keeper ang, ang uh, iglesia ni Cristo dahil hindi po sila nangingili ng araw, for your information. Ikalawa, hindi totoo na eat all you can ang I N C. Bakit? May mga hindi kinakain ng iglesia kagaya ng dinuguan. Oh, eat all you can ba yun? Ito yung problema eh. Walang masama sa pagiging Sabbath keeper. Walang masama sa pag-iwas sa pagkain na yan. Actually, doktrina yan ng Bible. But it doesn't mean gagamitin mo yung aral ng Adventist para manlait ka sa ibang sekta. Hindi turo ng Adventist yan. Ewan ko lang kung kakampihan ka ng mga kapwa mo Adventist dito. Ito yung sinasabi ko na, na maraming maganda yung aral, pero minsan yung miyembro ang sumisira sa imahe ng inyong sekta. So, sagutin ho natin to mga kapatid. Totoo ba na yung uh, Iglesia ng Diyos na kinabibilangan ko ngayon, yung Church of God Sanctified Apostolic, ay kagaya lang din ng uh, I N C na di umano ay Sunday Keeper at eat all you can? Ibig sabihin, walang bawal na pagkain. Wala rin daw batas na sinusunod. So, sagutin po natin ito sa Tanong at Sagot Ministry. Pero magkaganon pa man, gusto kong payuhan ka bilang isang dati mong kapwa Adventist. Hindi po tayo tinuruan ng mga ganyang aral para manlait ka sa ibang sekta. Baka pag hinamon ka ng The Revealers, hindi mo kayang humarap. O, sige nga. Itong problema eh, ang dami sa inyo nanlalait ng ibang sekta. Pag pinatulan kayo ng inaatake ninyo, tatakbo kayo sa debater, tatakbo kayo sa defender, sa layman, sa pastor, na sila wala namang ginagawang masama sa sekta na yun. Pero napipilitan sila ngayong harapin yun dahil sa mga kagaya ninyo na walang preno yung bibig, below the belt kung magsalita. Kung tutuusin, sa, sa ano lang, sa prangkahang salita, mas kalait-lait ang sekta mo kumpara sa iglesia.
Ang iglesia may templo sentral. Ang iglesia kahit saan ka makarating, magaganda ang kapilya, organisado ang pagsamba. Kamusta naman sa pag-attend sa inyo sa midweek at vesper na nilalangaw? Oh. Kung totoo, kaya kong gawin yung, yung trip mo, yung ganyang panlalait. Pero ang problema eh, pag pinatulan kita dyan, baka kasi sabihin nyo, inaatake ko yung church ninyo. Pero kung tutusin, ikaw ang umaatake sa akin. Ginamit mo pa yung iglesia. Ako, nag-expose din ako sa I N C. Pero ako, kaya kong tayuan. Pag sinabi kong si Manalo hindi anghel, pag sinabi kong ang iglesia ay hindi tunay, meron akong katibayan. Kaya kong humarap kahit sino maghamon sa akin diyan. Pero yung mga kagaya ninyo, na baka hindi nga marunong bumuklat ng talata sa Bible, kung makapag-angas sa social media, akala mo magaling. Tapos tatakbo lang din naman pala sa mga defender kapag ka, kapag ka pinatulan sila. So Brad, huwag mong gawin yan. Hindi tayo tinuruan sa Adventist para maging mayabang. Nagiging para kang Hudyo. Ginagamit mo yung pagiging tuli para laitin yung mga hindi tuli. At for your information, baka magulat ka, hindi mo dapat ipagmalaki ang pagiging Sabbath keeper mo at saka yung hindi mo pagkain ng baboy. Bakit hindi mo yan kayang mapanghawakan para masabi mong kayo ay tunay? Pero magkaganon pa man, respeto sa mga Seventh-day Adventist, hindi ko po sasagutin ito para umatake sa inyo, kundi para patulan lamang yung mga ganitong uh, miyembro ninyo na below the belt magsalita at ginagamit ang aral ng Adventist para manlait ng iba. Hindi iyan ang itinuro ni Kristo. Abangan nyo po mga kapatid, sagutin po natin ang kanyang maling paratang kung totoo ba na pareho lang yung aral na ating tinitindigan sa aral ng Iglesia ni Cristo.